Isang araw habang nangingisda si Pedro kasama ang kanyang kapatid na si Andres, tinawag sila ni Jesus. "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mamamalakaya ng tao." Agad nilang iniwan ang lambat at sumunod sa kanya. Pagkatapos ng pagtuturo ni Jesus sa sinagoga, pumunta sila sa bahay nina Pedro. Nakita nilang may sakit ang kanyang biyenan. Hinawakan ni Jesus ang kamay nito at ito'y gumaling agad at nagsimulang maglingkod sa kanila. Nang makita ni Pedro si Jesus na naglalakad sa tubig, sinabi niya, "Panginoon, kung ikaw nga yan, utusan mo akong lumapit sa iyo." Lumakad siya sa tubig, ngunit nang matakot siya'y lumubog at iniligtas ni Jesus. Itinanong ni Jesus, "Sino ako para sa inyo?" Sumagot si Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi ni Jesus na sa ibabaw ng batong ito, itatayo niya ang kanyang iglesya. Panginoon, lumuhod si Pedro at nagsabi, "Panginoon, lumayo ka sa akin sapagkat ako'y makasalanan." Sa harap ng mga himala, ramdam ni Pedro ang kanyang kahinaan, ngunit tinawag siya ni Jesus na sumunod sa kanya. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Panginoon, iniwan namin ang lahat upang sumunod sa iyo. Ano naman ang makukuha namin?" Sumagot si Jesus, "Tandaan ninyo, ang sinumang nag-iwan ng bahay o pamilya o mga ari-arian alang-alang sa akin at sa Ebanghelyo ay tatanggap ng higit pa, 100 beses na higit pa, at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Panginoon, bakit hindi ako makakasunod sa iyo ngayon? Iaalay ko ang aking buhay para sa iyo," sabi ni Pedro. Tumingin si Jesus sa kanya ng may habag at sinabing, "Iaalay mo ba ang iyong buhay para sa akin? Tandaan mo, bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong itatatwa. Mabuti at narito kami. Kung nais mo, gagawa ako ng tatlong tolda, isa para sa iyo, isa para kay Moises at isa para kay Elias," sabi ni Pedro habang nanginginig sa takot at pagkamangha. "Huwag nawang mangyari ito sa iyo, Panginoon," sabi ni Pedro. Ngunit tumingin si Jesus sa kanya at mahigpit na sinabi, "Lumayo ka sa akin, Satanas! Hadlang ka sa akin, sapagkat hindi mo iniisip ang kalooban ng Diyos kundi ng tao."
Habang inaaresto si Jesus, si Pedro ay kumuha ng isang ano at nawala ang tainga ng alipin ng punong pari. Agad na sinabi ni Jesus, "Ibalik mo ang iyong ano, sapagkat ang lahat ng humahawak ng alin ay mawala sa pamamagitan ng alin." Pagkatapos pinapagaling ni Jesus ang tainga ng alipin, ipinakita ang awa kahit sa gitna ng paglapastangan. Matapos ang pagkabuhay na mag-uli ni Jesus, si Pedro at ang ilan pang mga alagad ay pumunta sa dagat ng Galilea upang manghuli ng isda. Maghapon silang naghahapunan ngunit walang nahuli. Nang magbukang liwayway, may isang lalaki na nakatayo sa dalampasigan at tinanong sila, "Mga kaibigan, wala ba kayong nahuling isda?" Sumagot sila, "Wala." Sinabi ng lalaki, "Ihulog ninyo ang inyong lambat sa kanan ng bangka at makakakita kayo." Sinunod nila ang kanyang utos at agad nilang nahulog ang lambat at hindi nila ito mabanggit dahil sa dami ng isda. Naalala ni Pedro na si Jesus iyon, kaya't tumalon siya sa tubig at lumangoy patungo kay Jesus sa dalampasigan. Sinunod siya ng ibang mga alagad sa bangka, dala ang lambat na puno ng 153 malaking isda. Nasa dilim ng gabi, nanalangin si Pedro sa loob ng bilangguan. Bigla na lang ay nagpakita ang isang anghel at ang mga tanikala ay nahulog sa kanyang mga kamay. Pinangunahan siya ng anghel palabas ng bilangguan at sa kanilang paglapit sa tarangkahan, ito ay kusang bumukas. Lumabas si Pedro at tumingin sa langit, puno ng pasasalamat. Sa pintuan ng magandang gate, tinitigan ni Pedro ang lalaking pilay. "Wala akong salapi o ginto, ngunit ang mayroon ako ibinibigay ko sa iyo. Sa pangalan ni Jesus mula sa Nazareth, magtindig ka at lumakad." Iniabot ni Pedro ang kanyang kamay at naglakad ang lalaki, tumatalon sa tuwa at papuri sa Diyos. Madaling araw, dumating si Maria Magdalena sa libingan at natuklasang naalis na ang bato sa bukana. Agad siyang tumakbo upang sabihin kina Pedro at sa alagad na pinakamamahal ni Jesus, "Kinuha nila ang katawan ng Panginoon at hindi namin alam kung saan nila siya inilagay." Tumakbo sina Pedro at ang isa pang alagad papunta sa libingan. Mas mabilis ang isa, ngunit si Pedro ang unang pumasok. Nakita niya ang mga telang lino na nakalatag at ang kasutang pambalot sa ulo ni Jesus ay maayos na nakatiklop sa ibang lugar. Hindi pa nila lubos na nauunawaan ang kasulatan na kinakailangan niyang muling mabuhay, ngunit nagsisimula nang mabuksan ang kanilang mga puso sa himala ng pagkabuhay. Pagkatapos ng pagkabuhay muli ni Jesus, naglalakad si Pedro kasama siya sa tabi ng dagat ng Galilea. Habang nag-uusap sila, tumingin si Pedro kay Juan at nagtanong, "Panginoon, paano naman siya?"
Tumugon si Jesus ng may kapayapaan at autoridad, kung ibig kong manatili siya hanggang sa pagbalik ng kanyang bahay sa Jopa. Nang siya ay mawalan ng malay at makita ang isang malaking lambat na bumaba mula sa langit, puno ng mga hayop. Narinig niya ang tinig, "Bangon ka, Pedro, magkuto ka at kumain." Tumugon si Pedro, "Hindi, Panginoon, wala ni isa sa mga bagay na marumi at hindi malinis ang pumasok sa aking bibig." Ngunit sumagot ang tinig, "Huwag mong tawaging marumi ang anumang nilikha ng Diyos na malinis." Habang naguguluhan si Pedro, dumating ang mga tao mula kay Cornelio upang ipaalam sa kanya na kailangan siyang pumunta. Napagtanto ni Pedro na ang ebanghelyo ay para sa lahat ng tao. Hanggang sa dulo, nanatiling tapat. Si Pedro'y pinako ng patiwarik, hindi raw siya karapat-dapat mamatay gaya ng kanyang Panginoon. Mula sa mangingisda, naging haligi ng pananampalataya. Hanggang sa huli, tapat si Pedro. Hindi siya umatras sa paniniwala kay Kristo. At sa kanyang kamatayan, hiniling niyang siya'y ipako ng patiwarik dahil hindi siya karapat-dapat mamatay gaya ng kanyang Panginoon. Sa kanyang unang liham, si Pedro ay hindi na basta mangingisda. Siya na ngayon ay tagapagturo, tagapayo at ama ng mga mananampalataya. Purihin ang Diyos na muling bumuhay kay Jesus. Sa Kanya may pag-asang buhay tayo kahit sa gitna ng pagsubok. Kayo'y lahing hinirang, mga saserdoteng hari, banal na bansa, sariling bayan ng Diyos. At sa kanyang huling paalala, magpakumbaba kayo sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos, sapagkat Siya ang magtataas sa inyo sa takdang panahon. Sa kanyang ikalawang liham, naramdaman ang bigat ng kanyang puso. Malapit na siyang mamaalam, ngunit nais niyang ipaalala, gawin ninyong masigasig ang pagtawag at pagkakapili sa inyo. Mag-ingat kayo sa huwad na mga guro, darating ang araw ng Panginoon, gaya ng magnanakaw sa gabi. Ngunit hindi siya nagpapabagal gaya ng iniisip ng iba, kundi nagtitimpi siya dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman, kundi ang lahat ay magsisi. Si Simon Pedro, mula sa simpleng mangingisda, naging tapat na tagasunod, naging haligi ng iglesia, naging tagapayo ng pag-asa at tagapag-ingat ng katotohanan. Ang kanyang buhay ay paalala ng biyaya, pagbangon at katapatan hanggang wakas.